Isang mapagpalang araw po muli sa ating lahat. So, andito po tayo sa ating sharing of ideas. No? So, i-share ko po sa inyo yung tinatawag nating deepest why. Okay? So, ang deepest why po kasi ito yung mga reason, dahilan bakit po talagang inilalaban po natin yung ating buhay, no? So, itong deepest why, ito po yung magiging ano natin eh, kasangkapan, okay? Ito po talaga yung magpupush sa atin eh, okay? Para makuha po natin yung ating mga pangarap. Actually po, ang deepest why is may apat na level, okay? So pag-uusapan po natin yon, no? So basically, no, kaya po tayo ay andito sa One of T, no? Ginagawa po natin ang best of the best natin sa One of T because of the deepest why na meron tayo o reason bakit tayo nasa One of T. So pag-usapan po natin yan at palalimin po natin, okay? Kung ano po ba talaga ang deepest why natin. So again, pag-usapan po natin yan, no? So deepest why. So ang deepest why po ay may apat na level. So pag-usapan natin yung first level ng deepest why. So our first level is to provide the basic needs of the family. So reason why, kaya ka naghahanap buhay, kaya ka gumigising sa umaga, actually kaya ka tayo nagpumilit na makapag-aral para pagdating ng time na magkaroon po tayo ng pamilya, okay, tayong bubuo ng pamilya, no? Kung lalaki ay padre de pamilya, kung babae is ilaw ng tahanan. So what we need to do is to provide the basic needs of our family, okay? So kasi yun po yung ating tinatawag na responsibility. So our first level of deepest why is to provide them. So kaya po tayo natin ginagawa etong si One of T is kasi nakikita natin eh. Nakikita natin na kapag ginawa po natin ito ng mula sa puso, okay? Lagyan po natin talaga natin ng tinatawag natin pagmamahal. Love what we are doing and enjoy, okay? <laughs> Enjoy the journey, okay? And trust the process, okay? So talaga pong maipo-provide, okay? Nito ni One of T ang lahat ng kailangan ng ating mga, ng pamilya, ng ating mga mahal sa buhay kasi marami nang nakagawa. Marami na pong nabago ang buhay, marami na pong pamilya na bigyan ng magandang buhay dahil sa ganitong klase ng sistema ng pagninegosyo. So dapat po alam mo ang reason why, bakit ka nandito. Kasi kung ang One of T po ay magpo-provide sa iyo ng lahat ng kailangan ng iyong pamilya, especially sabihin na lang po natin, okay, the home, the food, and the clothing, the basic needs na meron po na pangangailangan ng ating pamilya. Can you imagine, no? Can you imagine kung yung pagkain na naipoprovide mo isapat ang sustansya, okay? Yung mga damit na kailangan ng pamilya mo na ipoprovide mo, yung bahay na ay naipoprovide mo sa pamilya mo. Okay, can you imagine kung gaano kasaya ang pamilya na meron tayo? So lagi po nating tatandaan, kaya po tayo binibigyan ng pagkakataon, okay, ng panibagong araw, panibagong umaga, Is because kasi meron tayong responsibility sa ating pamilya. Okay? So, first level ng deepest why is to provide the basic needs of the family at naniniwala po ako na kaya po siyang ibigay, okay, ng One of the Lifestyle International. So, grabe po. Grabe po. So, our second, okay, deepest why, okay, ito po yung tinatawag natin naman, okay, na we need to provide the dreams of the family. Yes, yes, yes. We are provider. Okay? Okay, of God. God is the source and we are the one, okay, <laughs> who work it out para ma-provide yan sa ating family. So, ang pamilya po natin may kanya-kanyang, may mga pangarap eh. Kasama ka, of course, sa pangarap ng family mo. Sino ba naman yung ayaw na magkaroon ng maayos na tirahan? Sino ba naman yung ayaw na magulang, okay, na ma-provide yung magandang buhay sa pamilya? Especially, sabihin na lang natin, nangarap tayo ng sasakyan. Simply because, para ito sa pamilya natin kasi ang hirap ng nagko-commute. Maniwala po kayo, what if mainit, maulan, can you imagine yung sakripisyo po ng pamilya natin? Nasa kagustuhan lang po natin na makapamasyal, okay? Samantalang, can you imagine po na kung meron kang sasakyan, okay? So, hindi mo problema ang ulan, hindi mo problema ang araw kasi unang-una, meron kang sasakyan na nagagamit mo para sa pamilya mo. So, the second level ng deepest why mo, kaya bakit ilalaban mo itong si One Opti is simply because, okay, you need to provide the dreams of your family. At kung nagkaroon tayo ng biyaya or blessing na anak, can you imagine? Okay? Kung mapag-aaral mo po ang iyong mga anak sa magandang eskwelahan, makukuha nila yung kurso na gusto nila at hindi kurso na nakabase sa budget na meron tayo. Can you imagine kung ano po ang future ng mga anak natin? Kung yung gustong-gustong gusto nilang kurso ay maibigay po natin sa kanila, we are the best, the best parents on earth kapag na-provide po natin yan. Kaya kagigising, kaya gagawin mo si One Opti because merong pangarap ang pamilya mo na ikaw at ikaw at ikaw lang ang pwedeng makapag-provide na ito. Kaya binigyan ka ng pagkakataon ni Lord, hinasa, ginawa kang masipag, matyaga, simply because kasi ikaw ang gagamitin para maging answered prayer ang buong pamilya mo. Okay, so pangarap nila, ikaw ang magwo-workout. At ang maganda, meron ka ng resources. Ang resources natin is si One of T. So kailangan lang natin palalimin bakit tayo nandito sa One of T. So what we need to do is learn what is the basic na kailangan para maging successful tayo, okay, sa negosyo na to. So again, the first level is provide the basic needs of the family, and the second level is to provide the dreams of the family. Okay, so go po tayo. What is our third level?
Deepest why. So dito po, no? <laughs> Okay? Yan. Is to help others to get their dreams. Nakuha niyo po? So it's our responsibility. That is the reason why we are here dito sa earth, kasi meron po talaga tayong, okay? Kumbaga meron tayong mission, okay? Na tulungan ang mga taong nangangarap din, okay? Na nakatulong naman actually sila na mai-provide din sa atin or matupad rin ang pangarap na gusto natin. Tama po. So, ang good news eto, help others to get their dreams. That is our responsibility. At ang good news, kayang-kaya natin siyang gawin kasi tayo po ay nasa negosyo na may sistema. May sistema na kailangan mong tulungan ang mga taong naniniwala at nagtitiwala sa atin, okay, para matupad ang kanilang pangarap. And at the end of the day, yung pangarap mo ay magiging, okay, <laughs> magkakaroon din ng katuparan kasi magiging instrumento ang mga taong ito para makuha mo rin ang pangarap mo. So, give and take. Nakuha niyo po. So, ibig sabihin po, that is our third level. Okay, share the blessing. Okay, share your talent. Okay, share the system, share the skill, share the business. Kasi bakit? Okay, para magawa mo po yung pangatlong level na ipinagagawa sa atin ni Lord. Ang tulungan ang kapwa natin na may pangarap din na katulad natin. <laughs> Okay? So, grabe po pala ang deepest why, no? Ang apat na level ng deepest why. So, again, the first level is to provide the basic needs of our family. Kayang ibigay yan ni One Opti sa'yo. Tandaan mo. And the second level is yung dreams nila. Hindi na basic needs, eh. Yung dreams ng family mo. Kaya din pong i-provide yan ng One Opti Lifestyle International. And the third level is to help others to get their dreams. At kayang-kaya po yan ni One Opti because the system na ginagalawan natin is yun po talaga ang tangang kailangan natin na gawing sistema. Okay? Na tulungan ang mga taong naniniwala at nagtitiwala sa atin na kunin ang kanilang pangarap. And at the end of the day, tayo po makikinabang. Okay? Tayo po ay makukuha rin natin ang ating pangarap. Okay? The last level, okay, is the congratulatory level. Kasi bakit? Sabi nga rito, successful man knows the reason for his being. So dahil alam mo bakit ka, okay, ano yung responsibility mo, bakit ka binigyan ng pagkakataon ng Panginoon na bigyan po ng magandang buhay, <laughs> okay? Is because, okay, yung pagiging ikaw, yung pagiging bakit ka nilikha is nagawa mo. And at the end of the day, syempre lahat po tayo ay pupunta sa Kanya at alam nyo po, grabe po, sasalubungin niya tayo. Sasalubungin niya tayo na nakangiti. At alam mo kung ano maririnig mo sa Kanya? Eto po, Okay? Anak, congratulations. Okay? Job well done. Nagawa mo yung iyong, okay, reason bakit ka binigyan ng pagkakataon na mabuhay sa mundong ito. Okay? So, naging responsible po tayo, okay, sa pinagkaloob na pamilya na meron po tayo. Okay? So, grabe po, no? Grabe po pala ang reason bakit po tayo nandito sa mundong ito. Kaya alam nyo po, kapatid, sabi ko nga po always, okay, sobrang salamat Lord kasi unang-una, ang mangyayari talaga sa buhay natin is yung plano niya. Okay? So, si One of the po ay isa sa mga pwedeng makatulong para matupad po ang ating mga pangarap. Ako na po ang laging nagsasabi sa makakapanood ng video na to. Ang sistema po ng ganitong klase ng negosyo ay isa sa mga ginawa, okay, na oportunidad marahil ng nasa taas para mabigyan po ng pagkakataon na mabalanse ang mundong to. Kasi can you imagine ang mga hindi nakapag-aral, hindi mga nabigyan ng opportunity na makapag-aral? Ano po ang nakikita niyong future nila? Paano po nila ifo-provide yung basic needs, yung pangarap? Paano po sila makakatulong na makatulong din sa ibang tao para matupad ang kanilang pangarap? Actually po, etong One of the Lifestyle International ang pinakasusi po para mangyari po sa lahat ng bawat tao, okay? Ang ganitong klase, okay, ng pangarap o ng sistema. Okay? So ang One of the Lifestyle International ay nagbibigay po sa atin, okay, ng oportunidad para balansehin ang mundong to na kahit anuman ang natapos mo, anuman ang sitwasyon mo, basta't ikaw ay may pangarap, kayang-kaya mong makuha, okay? Kayang-kaya mong makuha, gawin mo lang po ang tamang sistema ng One of the Lifestyle International. So again, maraming maraming salamat po at see you on the next video. Salamat po. God bless. Thank you po.